Natawa nga ako eh. Sabi ko tayo, tingnan mo. Binlog ni Kuya Zeng.
Oo. Daming views din, di ba?
Oo nga.
Ay, si Nene.
Punta kaming Cavite.
Ayun. Kaya lang di ko hindi ba? May titingnan tayong sasakyan. Pa-Cavite tayo, guys. Kasama ko yung dalawang makulit. Oh. Kasama.
Ayun.
Oh, Cavite. U-turn tayo, no? Tama ba?
Hindi naman.
Oo, kakaliwa.
Kaliwa lang.
Kaliwa. Ayan.
Pag-exit tayo sa makaliwa.
Ayan. Ay, naliligaw kami. Buwisit na daan dito. <laughs> Ang daan dito sa NLEX. Ay, dito sa Pa Skyway dito.
Kasi sinarado yung main road na dadaanan namin.
Oo nga. Sarado yung main road.
Na dapat dun kami.
Proma.
Bebenta mo ba yan?
Hindi. Mapupunta kayo sa panganay ko.
Ah.
Pare ko, kanina ang daming magandang view pa hindi niya nakuha.
Yeah. Wala na. Busy tayo sa ano eh. Sa traffic.
So, we are about
<laughs> Sa daan.
Eh pa, tignan mo yung view dito pa sa kabila.
to exit the
Ha? Saan?
Wala na.
exit.
Wala na.
Nakita yung building niya kanina eh. Lang, narangan tayo. Kotse na to. Wala kanina, walang mga wire.
Wala ka. Okay na yun.
Ganda kanina.
Magulo yung daanan dito sa Cavite. Pa-Cavite, no?
Totoo. Sobra.
Mm.
Tignan mo yung view mo, parang ano, nasa,
Magta-taxi ako, wag na.
Yeah.
ano kanina.
Lugi ka <laughs> pag taxi.
Lugi ah.
Siguro taxi mo dyan 5,000 balikan, baka hindi lang, no?
Baka hindi lang, sobra pa nga eh.
Oo.
Paano yung pabalik mo? Isipin mo, wala kang pasahero.
Babalik ko. <laughs> Oo nga.
O, edi luging-lugi ka.
Oo. Oh, hindi pa payag yung taxi noon, di ba?
Oo. Ang kinakabahan ko lang kasi sabi mo, wala kang card.
Mawa sa service mo.
Oo.
Baka maulit yung eksena.
Maulit ulit yung eksena na buwisit na lespo na yun eh. Yan o, si Nene. Oh, yun.
Yes po. Road trip kami ulit ni Kuya.
<laughs> Oo, road trip lang.
Chill lang.
<laughs> Chill lang, para lang.
Wala kami magawa sa daan eh. Binago nila yung daan eh.
<laughs> Oh, <laughs> ganun talaga.
No? Di ba Kuya? Bad trip eh.
Oo nga eh. But okay lang din at least nalaman natin paikot-ikot ng papuntang Cavite.
Oo, at least pinadali niya.
<laughs>
Bro, what did you just do?
Since holiday, kailangan talaga namin dumaan ng Skyway.
Ito, dash mo tayo, dash mo tayo. Dash mo to.
Skyway. Oo, tama.
Dash mo ta.
Oo.
Ah.
Eh, hindi namin maiurong yung birthday ni Mama Mary. Baka hindi kami mabless.
Ano yun? Ay, tayo na tayo sa Ah, dash mo ta.
<laughs> Kasi nagalit nga si Bonifacio eh.
<laughs>
Inurong niyo.
Ano yun? Ba't di mo ma-dodge? Sabay-sabay.
<laughs> Ang tagal, ang layo pa ng birthday niya, 30, ginawa 27.
Oo, ba't di mo ma-dodge? Hawakan nga. Oo,
Oh.
In advance kasi.
oo. Ito pala.
<laughs> Advance.
Kayo ba gusto niyo iurong na <laughs> birthday niyo?
<laughs> Birthday nyo? <laughs> Payag ba kayo?
<laughs> Siyempre hindi.
Kanina ka pa!
<laughs>
<laughs> Diba?
Oh, yeah.
Ang
Oh,
Kulit ayoko na nga.
bihira.
mm.
Ang advance niya.
Advance yung birthday. Sabi ko, 3 days pa.
3 days pa? <laughs>
Iba yung talagang ako, hindi din ako papayag na gano'n.
Oo, diba?
Gusto ko yung on time birthday.
Solid vodka.
Yeah. I-mute mo lang.
Lumabas sa kanan hanggang E6, Terminal 1 at 2, Sucat Road Exit.
Roligon. Mega.
Maselan yung FB ko eh.
In 600 meters, merge onto Diosdado Macapagal Boulevard. Gamitin ang alinmang daanan upang manatili sa kaliwa hanggang E6, Diosdado Macapagal, North Exit.
Ano yun?
Lumabas sa kanan. Tapos kumanan.
Puro RFID bus.
Lumabas sa kanan hanggang Service Road. Tapos kumanan.
Eto, magsa-service road tayo. Ay, hindi.
Ayun yung bilihan ng ano.
RFID.
Kumanan. Tapos manatili sa kanan.
Cavitex.
Bibili ka ba?
Hindi.
<laughs> Huwag na tayo.
Kumanan.
Cash na yan tayo. Baka problema walang cash.
Tapos manatili sa kanan. Manatili sa kanan.
Ang problema walang cash.
Ayun nga.
Manatili sa
Grabe talaga pag pa-Cavite.
Uulit ka pa ba?
Eh, nakakadala sa Cavite pag maghatid, no? Maganda pagka pauwi ka, no? Papunta ka ng Manila.
Kasi yung way, kabisado ko na yung... Pero pag ano, tinuturo ko sa ibang daan.
Oo nga eh. Nomo? Anong Nomo to? Ali Home?
No more gossip.
All of
Mall ng mga ngongo.
<laughs> Nomo.
No.
No more.
<laughs>
No.
<laughs> Nomo.
Ngongo. At least may mall ang mga ngongo. Oh.
Oo. Nomo.
<laughs> Joke lang. Ito na lang, walang ngongo sa atin dito. <laughs> Kundi nakasakit tayo ng feelings.
<laughs>
Diretso, diba?
Ah, diretso. Yan guys. Yan yung kukunin natin. Tingnan natin kung mahilot natin kay sir. Mabawasan pa ng konti. Ito yung shop nila. Top 1. Ano ne?
Sumat.
Malakas umatak nga. Pero yung idling, pag cambio mo parang dumadamba na agad, diba? Diba?
Matic kasi. Matic siya.
Oo.
So may ano siya, yung tranny niya, kusa siyang...
Oo, normal lang yun kasi matic eh. Kumbaga pag cambio mo, aandar na yun. Pero damba kasi, mataas yung minor eh. Damba niya na malakas.
Hindi, upuan, patak mo.
Ha?
Patak mo yun. Dalawa.
Nahirapan kasi ako mag, ano yung matic eh. O tara, subukan natin. Subukan ko lang boss, okay lang. Sige.
Sama ako, sir.
Ah, sige. Ayun si may-ari, sir. Sir, video ka.
Ah, sige lang.
<laughs> Sige. Ito yung unit. So yun guys, check tayo ng papers.
Baho tayo. Ilang araw na yan.
Papers niya, ORCR, ID, deed of sale. Yan, meron naman siya guys.
Ikaw na maglinis ng pet mo, ah.
Yan. Dito natin kunin. Tapos susunod dito ulit tayo kukuha pag may Civic. Sir, maraming mura dito sir.
Oo, sir.
Civic, dami dito.
Oo.
Ne! Ne! Sama mo ako, Ne! Tara, sama mo ako, Ne! Bayaran kami ni Sir. Yan, oh, dito kayo magpa-paint. Dito kayo magpa-paint kay Sir, oh. Dito yung pwesto nila, oh. <laughs>
Pasok to, pasok.
Sa Sir, dito natin kinuha. Para legit tayo.
Sir, ito yung acknowledge natin.
<laughs> So ayan guys, nagkasundo na kami. Babayaran ko na guys. Binabayaran ko na sa kanya. Bilang na kami ng bayaran. Yan. Iuwi na namin. Sumama sa amin. Ang lakas ng bentahan ni ano, ni Boy AC. Napapanood, kilala mo si Boy AC?
Oo, yung mga ano,
Oh, ang lakas ng bentahan niya. Bilis lang.
mga mababang unit.
Open din, may bago din siya. Mga CRV, Picanto.
Sige, okay lang para maganda yung ano, takbo mo.
Ayun, bigyan kita radyo pala dyan.
Good evening everyone. Hi to all viewers.
Ayan.
No?
Kumain kami dito sa may 7-Eleven.
Pa, 12 ata tayo makaka...
Guys, kain tayo dito guys. Nagutom. <laughs> Ah, kamusta yung biyahe, ne? <laughs> Masaya na.
Masaya na medyo na high blood ako dun eh. <laughs> Hindi, joke lang.
<laughs> Naligaw. Naligaw.
Masaya, masaya. Maganda na yung kotse niya.
<laughs>
Naka-SUV siya.
Sana matipid, no? <laughs> Matipid na.
Oo nga eh. So malalaman.
Testing natin kung matipid sa gas.
Crispolo Aguinaldo.
Stop! AI!
Hindi kayo kita ka.
Ah, mag-U-turn tayo. And guys, ano, nakabuntot tayo. Dala.
Pa!
Iuwi na natin si Ford.
Pag in-edit niyo to!
Di ko alam kung yan ang personal natin o ibebenta natin.
I-edit!
Basta kung saan tayo komportable.
I-edit!
Kung mapil natin. Pag wala tayong naramdaman, eh di yung pag-ibig mo na lang yung maramdaman ko.
Oo nga.
Ganun na lang.
Para
<laughs>
Masyado malayo dun sa...
ano.
Masyado malayo to pala pag diniretso ko.
Pa-edit!
Babalik na naman tayo doon, tapos kanan.
Kanan na lang tayo, Aguinaldo.
Pa!
Aguinaldo pa rin.
Turn right on Crispolo Aguinaldo.
Ah, sige na, sige na.
I-edit nyo na lang eh kasi hindi makita naman yung kotse.
Diretso na lang kasi dito dati dumaan kami dito eh.
Okay lang, pwede na may zoom yan.
Hindi naman i-zoom ni Yasan. Zoom mo.
Pwede niya nga i-zoom.
Turn right on Crispolo Aguinaldo.
Okay na, okay na, okay na, okay na.
In 300 meters, turn right on.
Yan, putulin mo, okay na. So ayan guys, dumaan na rin kami sa trabaho ni Mrs. para sunduin siya. Ayan, nagpakain si Madam sa amin. Ayan. Hindi, buksan mo yung bintana.
Ano, nakita na. Ano, kailangan video to. Ayun o, ayun talaga yung tunay o.
Hindi. Ano, the legend.
Ah. Smart. Nakakuha na mo sila? Yes, sir. Okay lang, mga ban.
So ayun guys, uwi na kami lahat guys. Nasundo na namin si Mrs. Ingat kayo guys. Maraming salamat sa mga nanonood ng vlogs namin. Sana dumami pa yung followers natin, dumami pa yung viewers natin. Sana guys, pakishare din yung mga uploads natin. Mag-ingat kayo lagi guys sa mga nanonood sa amin. God bless po sa inyo. Ingat kayo palagi. Maraming salamat. Thank you. Bye-bye.